Wasak na wasak ang kotseng naipit sa gitna ng dalawang truck sa Quirino Avenue sa Maynila. Nakunan pa ng video ang aktwal na pagsagip sa driver ng kotse. Yan at iba pa mga balita sa kalsada sa report na ito ni Gary De Leon.
Sa kuha ng video na ito, kaninang umaga, makikita na sandwich ang pulang kotse ng dalawang dump truck sa may Plaza Dilao sa kahabaan ng Quirino Avenue sa Maynila. Halos durog na ang harap at likod ng sasakyan habang naipit sa loob nito ang driver. Agad siya nilagyan ng oxygen mask at neck brace sa katulong-tulong na isinakay sa stretcher ng mga rescuer. Ayon sa mga otoridad, nawalan ng preno ang isang dump truck kaya ang mga sasakyan na nasa unahan nito, isa-isa niyang inararo. Nadamay ang puting kotse na ito na nawarak ang kaliwang bahagi. Habang ang pulang kotse napuruhan matapos magitgit at maipit. Kinakailangan pang iangat ang unang bahagi ng bumanggang truck para mailigtas at mailabas ang driver. Sa kabuuan, limang sasakyan na nagkabanggaan. Agad namang isinugod sa ospital ng Maynila ang driver ng naipit na kotse. Pansamantala ring nagdulot ng mabigat na trapiko ang insidente. Sa Balanga, Bataan naman, nagulungan ng tanker truck ang isang motorsiklo kaninang madaling araw. Patay ang 18 anyos na backrider na si Jensen Alonso, habang kritikal naman ang rider na si Eliza Jane Lopez. Ayon sa mga otoridad, parehong nasa northbound lane sa Roman Expressway ang dalawang sasakyan. Bigla raw nag-overtake ang motorsiklo at huli na nang makita ang truck. Nabangga ng truck ang likod ng motorsiklo kaya pumailalim ito at nagulungan. Naharap naman sa patong-patong na reklamo ang driver ng truck. Nangako naman ang kumpanya na may-ari ng truck na sasagutin ang gastusin ng mga biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.